Vintage Kevin Durant sa first quarter, hindi natakot si Tatum, pumalag sa kanya, ginawa lang siyang asintahan. Bol Bol nagpakitang gilas naman, ganun din naman itong si Jrue Holiday. Two elite teams in the N B A magbabanggaan ngayong araw, Boston Celtics laban sa Phoenix Suns. Let's start na agad in the first quarter, kung saan talagang hindi nga nag-disappoint ang dalawang koponan. Kevin Durant with a hot start, four for four nga siya sa field with eight points para pangunahan ng Phoenix Suns. At itong si Bradley Beal tumulong din sa kanya, meron din siyang mainit ng seven points. At ang Boston Celtics naman ay sina Horford at Jaylen Brown ang nanguna nga sa kanila, pero down pa rin sila sa laban nineteen to fifteen, timeout tuloy. Pero after niyan ay bumawi naman itong si Jayson Tatum para tapatan nga ang hot start ni Kevin Durant at grabing eight straight points naman ang kanyang ginawa. Kaya naman ang team naman ng Phoenix Suns dito ang napatawag ng timeout. At sa pagtatapos nga natin ay mainit na back and forth at super entertaining na game ang ating napanood kung saan after twelve minutes ang Boston Celtics nang may hawak ng lamang thirty-five to thirty-two. Second quarter natin, lalo pang ang pinalaki ng Celtics ang kanilang lamang dito. Umabot na nga yan sa nine points, pero nang dahil nga sa biglaang ten tuturan dito ng second unit ng Phoenix Suns ay biglang baba na lang tayo muli sa one point game. At ito nga si Bol Bol playing big time para sa kanyang team. Binuhat nga sila para palamangin na dito sa laban. four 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 ang kanyang start dito sa labang ito. Matapos niya si Jaylen Brown, bully ball naman ang ginawa sa mga Suns defender niya. Then what a defensive play pa dito mula kay Jrue Holiday kay Devin Booker. Tapos sumali na rin si Jayson Tatum, tinirahan nga ng dalawang three-pointer si Kevin Durant para tapusin nga ang ating first half na meron silang five-point advantage, sixty-five to sixty. At sa ating third quarter nga ay pinaabot na muli ng Celtics ang lamang nila to twelve points dito sa umpisa at ang Phoenix Suns malamig na nga dito. Hirap na nga makashoot kasama si K D, lumamig na rin siya. And then after that timeout ay sumubok nga na dumikit itong Phoenix Suns with their seven and oh run. Pero matapos nga ng Celtics, sinagot sila with their three-pointers. Mainat na rin dito si Coach Vogel na technical tuloy. Umabot na sa fourteen ang tambak sa kanila ng Boston. At dyan na nga rin nagganda loko-loko ang laban para nga sa team ng Phoenix Suns. Umabot na sa twenty puntos ang tambak sa kanila ng home team. At tinapos nga nila ang third quarter with a big advantage, one oh two to eighty-five. At sa ating fourth quarter ba hindi pa agarang sumuko dito ang Phoenix Suns. Talagang nakipagsagutan pa nga sila dito sa team ng Boston Celtics. Pero masyadong ngang mainit si Jaylen Brown, binalik niya sa nineteen ang kanilang kalamangan. Napatime tuloy dito ang mga dayo. At bumalik pa nga sa court ang full starters ng Phoenix Suns pero wala na rin silang nagawa mga idol nang dahil sobrang init nga ng Boston Celtics sa kanilang mga three-pointers. Dahil sa panguna pa ni Jaylen Brown, pinaabot niya na sa grabing thirty-five points ang total niya at hanggang sa inalagaan na nga lang ng team ng Boston Celtics ang kanilang big lead para nga pauwiin na ang team ng Phoenix Suns at manalo this game.